Nasa baba na si Dex, palapit na siya at hindi niya alam na siya yung subject dito. So akala lang niya nagre-report ako sa traffic. Dex, Dexter, di ba? Magandang umaga sa'yo. Kumusta?
Magandang umaga po. Ayos lang po.
Kumusta? Halika, dito tayo sa may camera. Ito, tatlo camera natin. Yan, tatlo. At nasa Happy Day ka ngayon.
Ay.
Balita namin, kailangan mo ng bagong helmet at saka kapote.
Opo. Opo.
Habang nagbabike ka, may dala siya para sa'yo.
Ay, salamat po, salamat. Thank you po, maganda. Ganda. <laughs> Ganda naman ito. Wow, ang ganda naman. <laughs>
At saka itong dineliver mo, sa'yo na rin to.
Sa'yo din niya.
<laughs>
Thank you po.
Akala magdi-deliver.
Oo nga po, salamat po, salamat. Pinagdadasal ko po kay Lord sa araw-araw na pag-ingatan niya ako sa trabaho ko, lalo po masyadong risky po yung trabaho kasi sa kalsada po eh. Eh, super blessing po talaga kasi sobrang bihira lang po dumating yung ganitong pagkakataon eh. May nagbibigay po sa atin ng ganito. Happy Day!